Huwag kayong magpalinlang sa maling impormasyon na si Rocks ang ama ni Blackbeard at siya rin ang dating may-ari ng Dark Dark Fruit. Sa totoo lang, si Rocks ay isang awakened na gumagamit ng superhuman type na prutas. Noong naging emperor ng dagat si Blackbeard, maraming fans ang nakapansin. Tila minana niya ang kalooban ni Rocks. Sinakop niya ang Hachinosu bilang teritoryo, pinangalanan ang barko sa pangalan ni Rocks at pareho rin sila ng layunin: ang palitan ng Celestial Dragons bilang pinuno ng mundo. Dahil dito, natural lang na isipin ng marami na si Rocks ang dating may-ari ng Dark Dark Fruit, ang prutas na inaasam ni Blackbeard. Pero may isang mahalagang detalye sa Marineford War na pwedeng magpabagsak sa teoryang yon. Nang dumating si Teach kasama ang kanyang crew, agad niyang hinamon si Whitebeard gamit ang Dark Dark Fruit. Makikita sa reaksyon ni Whitebeard ang pagkabigla niya sa kapangyarihan ng kadiliman, halatang hindi siya pamilyar dito. Nasipsip lahat ng Dark Dark Fruit ang mga atake ng Tremor Tremor Fruit at binugbog siya ng todo ni Blackbeard. Take note, dati siyang tauhan ni Rocks. Kung si Rocks talaga ang may Dark Dark Fruit noon, bakit tila ngayon lang niya ito nakita? Isa pang tanong, bakit hindi binigyan ni Whitebeard ng nakamamatay na suntok si Teach? Sabi ng iba, dahil ayaw niyang patayin ang anak ng dating kapitan niya. Bago siya mamatay, humingi pa siya ng tawad sa mga kasama niya at sinabing iniwan niya sa kanila ang isang napakalaking problema. Kung hindi si Rocks ang unang may-ari ng Dark Dark Fruit, anong prutas ang kinain niya? May ilang fans na nagsabing base sa hand gesture ni Rocks na parang gunting, baka Ope Ope no Mi ang prutas niya, tulad ng kay Law. Pero sa totoo lang, ang Caesar's hand gesture na yun ay may ibang kahulugan. Dalawa. Noong panahong yon, tinatanong niya si Loki ng dalawang tanong at ang sagot ay makikita raw sa yelong nahati sa underworld. Ibig sabihin, hindi niya basta pinutol ang bundok ng yelo, hinati-hati niya ito. Dahil dito, may lumalabas na teorya na ang prutas ni Rocks ay ang Chop Chop Fruit, tulad ng kay Buggy. Pero dahil awakened na ang gamit ni Rocks, hindi lang katawan ang kaya niyang hatiin, kundi kahit anong bagay. At kung mapapansin niyo, magkaiba ang itsura ng dalawang mata ni Rocks. Ang isa kahawig ng mata ni Blackbeard at ang isa kapareho ng kay Buggy. Ibig bang sabihin, anak din ba ni Rocks si Buggy? Ang Chop Chop Fruit na gamit ni Buggy ay tugma sa pinalakas na bersyon ng kakayahan ng kanyang ama?